Hoy, lahat! Maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, mayroon tayong nakakapanabik na kwento mula sa mundo ng libangan ng mga Pilipino. Ang dalawang makapangyarihang talento sa musika, sina Lara Maigue at Gian Magdangal, ay opisyal na engaged. Sumisid tayo sa maganda nilang love story. Noong Hulyo 18, 2025, ibinahagi ni Gian Magdangal ang kapanapanabik na balita sa pamamagitan ng Instagram. Nagpapa-flash si Lara ng napakagandang singsing na brilyante. Nilagyan niya ito ng caption na, "She said yes to a lifetime." Ang anunsyo na ito, dala ng ABS-CBN News at Philstar, ay bumaha sa social media ng pagmamahal at mabuting hangarin, isang klasikong sinanay na mang-awit songwriter. Nagwagi ng Aliw Awards para sa Best Classical Performer 2017 at Best Female Crossover Performer 2018, Gian Magdangal, singer, theater actor, one-time member ng boy band 17 Oras 28 Minuto, runner-up sa Philippine Idol, at bida sa mga musikal tulad ng Come From Away. They've famously collaborated on shows like Magandang Buhay, Ang Entablado ay ang kanilang pagpapakilala, at ngayon ang totoong buhay ay ang kanilang susunod na gawain. Ang post ni Gian sa Insta na nagtatampok ng mga candid shot ni Lara na nagpapakita ng kanyang singsing ay nahuli sa internet sa pamamagitan ng bagyo. Dumagsa ang mga commenter, samahang celebs tulad ni Ogie Alcasid at Nikki Gil ang sumama upang batiin sila. Ang pakikipag-ugnayan na ito ay hindi lamang isang milestone para sa kanila, ito ay isang pagsasanib ng kahusayan sa musika at pagmamahal. Tuwang-tuwa ang mga tagahanga na tinatawag silang musical na mga kasosyo sa duet sa buhay. Ang kanilang synergy sa entablado ay nagkakaroon na ng bagong kahulugan. Mula sa kanilang nakakabighaning mga duet hanggang sa ngayon ay isang forever partnership, ang kanilang paglalakbay ay magandang pinaghalo ang sining at personal na kagalakan. Congrats, Lara at Gian! Maglagay ng sa mga komento para ipagdiwang ang magandang pares na ito. Kung bago ka lang dito, pindutin ang subscribe para sa iyong pang-araw-araw na dosis ng mga balita sa showbiz at mga kwento ng celeb.